Hi everyone! Say hi, Amon. Amon.
Hi!
Good morning po. Holiday pa rin po ngayon kaya wala nandito si Amon, walang pasok. So, bali maglalakad-lakad lang kami para gumawa ng ano, gumawa ng aming vlogs today. Magba-vlog kami sa labas, kaya lalabas kami ng bahay. Yan. So, how are you guys? Kumusta ang lahat? Ito yung aming bahay. Ito yung aming sala. Yan. Yan si Amon. Okay. Ito yung sala namin. Okay, balikan ko kayo guys. Balik ako. Hello, I'm back. We're back.
Practice lang yan. Practice lang yan, di ba?
Hindi, ilalagay ko sa Reels. Yan. Okay. So, medyo sobrang mainit ngayon. Magandang panahon, kaya magpapalamig kami kung saan-saan. Magpapalamig kami kung saan-saan ngayon. Kasi wala namang pasok bukas. May pasok na kaya wala na. Back to reality. Okay, bye-bye. Say bye-bye, Amon.
Bye!
Bye-bye. Have a good day, everyone.